Magandang araw guys! Nandito tayo ngayon sa bayan ng Maria Aurora, probinsya ng Aurora. Alam niyo ba guys, 76 years ago, ang eksaktong date ay April 28, 1949, nang tambangan o i-ambush ang grupo ni dating unang ginang Doña Aurora Aragon Quezon doon sa Barangay Labi, Sitio Salabusob sa Bongabon, Nueva Ecija. So eksaktong 76 years ago, ngayong araw na to, April 28, 2025, nung mamatay ang ating unang ginang Doña Aurora Aragon Quezon. At kasama po sa mga napatay noon ang kanyang anak na si Maria Aurora. Kaya nga guys, nandito tayo ngayon sa Municipality of Maria Aurora, Aurora. Sa kanya po ipinangalan ang bayan na ito ng Maria Aurora. At dito sa harapan ng munisipyong ito, may flagpole at ang dambana ni Maria Aurora. Kasama po si Maria Aurora sa napatay noong April 28, 1949. Ayan guys, so ngayon guys, alam niyo na ang kasaysayan ni Maria Aurora kung kailan siya namatay at ipinangalan sa kanya ang bayan ng Maria Aurora. At bilang pag-alaala sa bakas ng lumipas, ay mag-iiwan tayo ng bakas dito sa Maria Aurora. Alam kong inaabangan to ng karamihan nating followers kasi sa 10 o sa top 10 na lugar o bayan o city na meron tayong followers, isa ang Maria Aurora sa meron tayong maraming followers at marami na nagre-request na mag-iwan tayo ng bakas dito sa Maria Aurora. So tatiming natin ngayon April 28, pag-alaala sa kamatayan ni Maria Aurora. Ngayon din araw na to, mag-iiwan tayo ng bakas dito sa Maria Aurora. So guys, tingnan nyo na ang paligid at maya-maya lang ay ilalapag na natin ang ating bakas. Ayan guys, yung ating pabakas at ilalapag na natin guys. So konting description lang ng lugar. Ayan oh, madamo at ano pa, may bato. Ito guys yung bato. Ito yung palatandaan nyo, dadaan kayo sa bato. Tapos guys, iikot kayo ng ganyan no. So dito ko ilalapag guys sa banda rito. Ayan guys oh. Tatakpan natin ang bato.
Ayan. So hindi ko masyadong pahihirapan. Konting damo lang ilalagay natin. Ayan. Para hindi kayo abutin ng gabi sa paghahanap dito sa BaCash natin sa Maria Aurora guys. Ayan lang guys. So good luck ha, sa mauna makarating. Ayan guys, good luck and congratulations sa mauna makakarating at makakakuha ng ating pabakas dito sa Maria Aurora. Sana makatulong to kahit konting halaga lang to. Sana makatulong sa iyo to at sana ma-inspire ka. So congratulations agad ha, dahil ikaw ang pinakamabilis. Nakita mo ang video na to at nakarating ka dito. Kaya ikaw ang naunang nakakuha na to. So abangan nyo guys kung sino yung mananalo at makakakuha ng ating pabakas dito sa Maria Aurora. Sana may natutunan kayo sa araw na to sa kasaysayan ni Maria Aurora, kung kailan siya namatay at kaya't ipinangalan ang bayan ng Maria Aurora sa kanya. Taong 1949 din nang maitatag ang munisipalidad ng Maria Aurora. Congratulations pala sa nanalo, ano? Natuto ka na, may naiuwi ka pang BaCash para sa iyo at sa iyong pamilya. Sana makatulong ito. See you on our next pabakash ngayong bakasyon. Bye-bye!